Alipin ng kapwa. Ako ay Pilipino sa isip at sa salita. Pilipinas ang bayan, diko to kinahiya. Pero meron lang akong daing na gustong sabihin, masakit isipin. Mismong kapwa Pilipino pa natin gusto tayong alipinin. Imbis tulungan iangat pababang hihilain, gagamitin, abusuhin at dadayain para sa pansariling kapakanan. Pangarap ay milyones laman ng kaban habang silang mahirap, sapat na tiyan ay magkalaman. Masikmura mo bang kainin ang pinagpaguran ng iyong alipin? Na dapat sa mesa nila nakahain, silang di makontento sa libong kikitain habang yung mga alipin sapat na sa preskong hangin. Para pawiin ang pagod kahit sa gabi hirap makatulog sa maliit na sahod. Trabahong binilisan para matapos at mapabilib si boss. Di dagdag sweldo kundi utos. Pilit pinagkakasya ang kita kahit ulam ay asin, tuyo at mantika. Yan kaming mga manggagawa. Sa kunti mong pinaghihirapan, aagawin nanakawin ng mga gutom na lawin sa pinagpawisan ng iba. Makakain mo ba na may lasa? Habang pamilya nila baon na sa utang, wala pang kita. Imulat mo ang iyong mga mata, huwag pumikit ng iyong makita ang tunay na nangyayari sa bayan. Nasaan ang sinasabi mong Pilipino kat makabayan? Ang nais lang naman namin ay ipaglaban ang karapatan naming mga pinahihirapan ng mga mapang-abusong iilan. Kaya ngayon isisigaw ko ang dating binubulong. Palayain sa isip ang nais na dati nakakulong mula sa pagkadapa, bumangon magtulungan para sabay lahat makaahon. Animoy parang puting tupa pagkaharap ang isang ugaling mapagbalat kayong tao sa ugaling aso. Masisisi mo ba ako kung naisulat ko ito? Sa tulad mong di makontento, gahaman sa kayamanan, nais yumaman sa di mo pinaghirapan. Pakapalan, makiharap sa taong harapang ninakawan, di mabilang ang nagawang kasinungalingan. Ilang beses pinangakuan na sweldo ay dagdagan, ibalik ang dapat na bayaran kaso ilang buwan na lang dumaan, pangako ay di nagawa ng paraan. Hanggang sa makalimutan na ngang tuluyan nitong mga taong gahaman na hambog sa kapangyarihan na kanilang nahawakan. Laging isipin na ilog may natutuyo din, puno'y nalalagasan ng dahon pag dumating ang kanyang panahon. Kaya sigaw ay katarungan ng mga taong inabuso nitong mga matakaw sa kayamanan.